What's up? Good morning mga kapogi. Welcome back to my YouTube channel. Nasa mode ang kamera karon no? Tupi may naanay sa tupi mga Diri ang Notre Dame no? I C ha? C Dili mo to dapat ikuan labang. Diri to. Diri oh. Takuan.
Yung labi oh.
Oh.
Ah, napag
Grabe kurba daw no. As.
Ito, wait, ito no.
So ayun na nga mga kapogi, nandito na kami sa may Salcedo Farm. Ito pala yun. Maganda pala dito, malamig. Mataas sa mga bukid, sa likod yung magsangyaw. Hey mga kapogi, good morning. Welcome, welcome back again to my YouTube channel. So andito tayo ngayon sa no, Salcedo Farm. Kita niyo naman ang mga maganda dito mag ano, mag maligo ka. Mga view. Parang So, ito, i-try ko guys. Hmm.
Wapo siya makikipicture mo ba?
Isa Pogi, bagay talaga si Pogi kapag ganyan. So ito yung special nila na ano? Kita tawag eh? Special Biko?
Wala, yan na.
So may mga tao dito. So dito sila nag uh, uh, ligo. So samahan ko dito. So andun sila nag. So dito yun mga kapugi, may nakasulat dito mga peace. Ah, peace, brave, no matter yung mga panong. So, so dito yung mga fan. So doon sa may may mga tao doon nagpa-picture sa mga nila dyan. Hey guys, so ito yung Salcedo Farm, napaka ano, napakaganda ng kuha ng camera ko. Ano, gumaganda ang kuha. Parang really may mga po yung pag uh, dito sa ano, napakalinaw kasi. At ito mga ano, mga gusto mag-chill sa ano, uh, dito sa area, napakaganda kasi. Uh, baba na kayo ngayon mga pogi kasi may ikot kami, ikot man eh, kami dito ngayon. Dami kasi mga ano, dito yung tubig dito sa ano, sa mga sa, sa, Napakalamig ng tubig. So, so dito yung mga ano po, mga sign doon sa mga so, dito uh, tubig. So, buti lang ano, naka-short ako. Ah, naka-short lang ako mga kuya. Short lang ako hindi na malinis yun. So, yung linaw dito. Ah, binaba ko. Ah, yun ang mga dito mga po yung parang yung mga kubo dito sa ano, yung mga view dito kasi yung pagkainan doon. Parang try ko dito mag mataas kasi yung itong sapa na dito. So doon ang yung sapa doon mga pa yan. Ito mga po yung ano, malinis. Malinis sa mga tubig. Ano? Siguro may spring dito na mainom. Parang ano dito, mga, mga sapa. Ah. Let's go! Okay. Good morning, welcome back to my YouTube channel. So ngayong araw mga kapogi, andito tayo sa may Salcedo Farm dito. So kanina nagkape kami ng pure coffee at saka yung biko. Napakasarap dito, napakalamig, napaka-chill. Mga nakaraan mo, makalimutan mo dito sa itong bahay na to. Yan. So, so dito. Yan. So yun may so nag-celebrate sila ng konti ng so pang birthday kasi na may birthday. Nag-celebrate. So dito yun mga ano, iikot ko lang yung napakalamig kasi. Sa ibabaw naman yung mga bukid napakataas. Cottage, cottaging nila. Pwede rin siguro dito mag-overnight ka. Mga view dito. Mga view niyo dito mga so doon. So, so Hello po mga kapogi, welcome back. Welcome back to my YouTube channel. So, yun lang ako ma-share diri sa Salcedo Farm mga kapogi. So, napaka-relaxing, nagkape lang kami at saka nagkain ng biko. Yung mga doon sa view. So, napaka-chill naman dito. Relax. So, malamig dito na lugar. Saka, napakatahimik. So, so, yung tulay. So, tatawid ako dito. Hindi ako sure dito kung itong sa itong bukid na to o yung sa likod doon sa Magsangyaw na. Pero parang malapit na siguro. Ilang minute lang siguro magsangyaw na doon sa likod na yung tuktok niya dito sa ibabaw. Para kasing itong doon sa ano sa Bohol din sa amin, parang ganito rin sa pasyalan. Parang no, namin dito sa mga sa ang tawag po din yan. May kuan po sa pero may cave lang 'yon. Natin sa cave bitaw na. Masag masag Japanese tunnel bitaw kas may pasulod sa tawag na. No. <laughs> So, nandun sa, sa ibabaw mga kapatid. So para itong parang cottage nito, parang ito yung parang napaka-relaxing dito. Kung hindi na yun makalimutan mo yung mga ano, kung may mga utang ka, kahit ano, na problema, hindi mo na maisip yun. Pag andito ka na, ano ba? Para, para sa kasi ito no, napaka ano, napaka daming mga puno. Hmm. Pa-relaxing dito. Kita niyo naman mga kahoy, yung ang dito napaka nakita ko dito napakaraming mga ano, itong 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 uh, puno ito. Kape kasi ito ang ginagawa nilang native coffee. Napakaganda dito. Mga so ito, so doon mataas pa doon yung sapa. So narinig niyo naman ang agos ng tubig mga kapatid, yung Kung gusto mo yung mga adventure ng mga sa bukid. Daga na, ano, mga kape na. Pero, mga, mga puno ko na, mga kape na. Hindi na yung nabilang. Asa ka ni gikan nga sapa na? Ano dito? Nagsangyaw na? Ah. Oo. Dito, iwan ko. Saan na? So, ito yung parang ano. Parang umiilaw sa ano. Akala ko muron. Hindi pala yung ano. Sa kuryente lang pala. Sa kuryente lang siya naka naka-direct kapag magpailaw sila dito. Akala ko kasi yung ito solar, hindi pala. Pero may mga bagay din sila dito na may, may ginagawa sila na solar dito. Dito sa likod ko mga ano, mataas na layo. So, matibay naman to. Parang mga pero hindi naman nakakatakot mga panood kasi ito andun. So ito yung ano, yung pangalan dito ng Salcedo Farm. So yan. Napaka ano, napaka ano, eh, eh, infinite. Ito ano, uh, amazing place dito. Uh, amaze lang. Hindi naman siya ganun ka ano kanang. Ang gusto ko lang yung ano, yung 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 temperature dito malamig. Ang ang gusto ito yung mga. Pero sana mapa-improve nila yung pang ano, yung mga struktura dito, yung mga bago nilang uh, cottaging. So ma-upgrade pa nila kasi marami naman pumupunta dito. Nawala akong lock sa ano, monopod. So, so guys, ay, di mo na <laughs> dito mo di. So yung maraming nakaparada dito mga sasakyan. Yung Innova, Hilux, yan.
So, yun lang mga kapogi sa mga yung mga video dito. Uh, ba- so ngayong like and share lang kayo dito sa ano. Kung may mga question ako. Mga kuan, i-comment lang diri sa ano sa baba o click the notification bell o comment down below. Hello, love ko kayo light. Ay na po. Sige po. Video ka? Video ka may po.
I
Nice, tapos tapos tapos. <laughs> Nice.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Chill ka na?
Hear me out, hear me out. It's all Tonight, baby, you're worth the fight. Baby, you're worth the fight.